Mga kasari, magligpit muna tayo nito. Aayusin ko na naman itong mga to. Ilalagay ko na naman sa mga lagayan dito. I-arrange ko kasi wala nang laman. Parang kailan lang. Hindi pa natapos pala itong anak ko. Marami pa. Hmm, marami pa palang aayusin. Mga deliver pa ito ni Pure Gold. Pero ngayon wala akong deliver ngayon.
Magkano eggnog, tita?
Hmm?
Magkano po eggnog?
Eggnog.
Opo.
Wala na an, ubos na an. Ang mahal pala na itong, itong ano to, sweet chili na U F C. Magkano bintahan sa inyo mga kasari, mga ganyan. Yun, nawala tayo kasi may bumili pamangkin ko ng biscuit niya, mga almusal niya.
Ang pa din, pero pag tinira mo may tatlong chest. Alam mo yan?
Nawala tuloy tayo. <laughs> Ayan o, mga suki kong bata, pamangkin ko, ayan, kapitbahay ko.
Ba't nakita kita, pwede ka pala.
Ayan. Dana.
Paano magpabilis ng level, Kuya Kev?
Mga bata dito.
Ngayon.
Ito yung sa labas ko.
Ah, saan yung pinaka-best spot mag-grind?
Ayan. Okay, yan ang aking service ng panahon ng pandemic.
Hindi ako yung quest.
Service ko yan.
Ang ganda ng quest, di ba, Kuya Kev?
Ito yung katabi kong tindahan yan. Nandyan.